Oo.
Trabaho lang tayo dito. Walang sipsip.
Oo, trabaho.
Ha?
Trabaho lang tayo.
Kung ano yung nakita mo, nakita mo lang. Kung ano yung narinig mo, narinig mo lang.
Oo.
Ha?
Oo. Oh! Ba't ka nakaupo? Di ba parehas lang tayo dito trabahador? Dapat nagtatrabaho ka rin.
Oh, di ba sabi ko sa'yo, ayaw na ayaw ng sipsip ni madam.
Hmm.
Si madam ayaw na ayaw ng sipsip nung. Kaya ik- ikaw, huwag kang magkukung ano-ano sasabihin mo kay madam. Ha?
Ikaw, kakatayo, kakaano mo lang, kunting lakad lang. Pahinga.
Pa oo, pahinga, ganun talaga. Kasi senior ako eh. Ikaw, ka bago ka lang eh.
Ganun ba yun?
Yeah.
Ay, boss.
Ikaw ba yung bago?
Hmm. Bakit pumalit kay ano? Kay... Ano dati mo kasama?
Ah, ikaw yung pinadala dito ni madam, kapalit ni Cor.
Oo. Oo. Hmm. Bago lang ako. Bago.
Anong pangalan mo?
Christopher. Oo.
Alam mo ba kung bakit uh, umalis dito si Cor?
Oo.
Ba't nag-resign?
Ba't umalis yun?
<clears throat>
Anong, anong nangyari? Ano?
Kasi, eh, meron kami hindi pagkakaunawaan.
Oo. Ayaw mo.
Trabaho lang tayo dito. Walang sipsip.
Oo, trabaho.
Ha?
Trabaho lang tayo.
Kung ano yung nakita mo, nakita mo lang. Kung ano yung narinig mo, narinig mo lang.
Oo.
Ha?
Oo. Ah.
O, trabaho lang.
Hmm.
Walang sipsip dito. Ha?
Oo, sige, trabaho lang naman ako.
At dahil yun ang ayaw na ayaw. Kaya umalis si...
Trabaho lang naman ako.
Ha? Trabaho lang. Okay?
Hmm.
Yun lang naman.
Hmm.
At, uh, sige, balik ka na sa ano.
Ah, sige.
Check mo na lang yung mga nandyan.
Ako yung mga tag, ano.
Okay?
Wala pa, tag.
Oh, parang wala kang ginagawa ah.
Di binibilang ko kailangan eh.
Ha?
Bibilang.
Basta yung sinabi ko sa'yo, trabahuin mo ha.
Ah.
Check mo lahat kung may mga tag price na yung mga items.
Ah, sige.
Ha?
Bahala.
Isa-isahin mo at uh, baka mamaya yung ibang uh, items wala pang tag price.
Hmm.
Para yung mga customer hindi malito.
Opo, boss.
Hindi na magtatanong kung magkano.
Sige. Hmm.
Okay?
Sige, sige. Bahala.
Sige, basta yung sina basta yung sabi ko sa'yo, ha?
Ah. Bibilang ko eh.
O sige. Ayoko ng sip-sip ha.
Ito puti. Ah, ayaw.
Kung ano yung ano, trabaho lang ha.
Trabaho lang tayo.
Trabaho lang tayo. Tsaka dapat masipag.
Trabaho lang. Hmm.
Okay?
Oh. Ba't ka nakaupo? Di ba parehas lang tayo dito trabahador? Dapat nagtatrabaho ka rin.
Kanina pa ako dito.
Hmm.
Ikaw kararating mo lang. Kaya nagpapahinga lang ako.
Sabay tayo dito kayo eh. Nauna ka ng konti eh.
Kanina, kanina pa ako dito, ikaw kararating mo lang. Nagpapahinga lang ako.
Di, si, di naman yata ito ano eh, boss eh.
Eh, pares tayo, pero nagpapahinga lang ako. Di ba sabi ko sa'yo, ayaw na ayaw ng sipsip ni madam.
Hmm.
Si madam ayaw na ayaw ng sipsip nung. Kaya ik- ikaw, huwag kang magkukung ano-ano sasabihin mo kay madam. Ha? Trabaho lang.
Trabaho ka rin para tayo parehas tayo.
Oo, nagpapahinga lang ako.
Pahinga, kakatayo, kakaano mo lang, konting lakad lang. Pahinga.
Pa oo, pahinga, ganun talaga. Kasi senior ako eh. Ikaw, ka, bago ka lang eh.
Ganun ba yun? Yung pare, parehas, parehas na naman tayo ng trabahador dito eh.
Oo, ganun yun. O sige na, magtrabaho ka na.
Dapat, dapat galaw-galaw ka din para ano.
Oo, sige.